Isang pinagdaanan ko, idol, ay maaaring pinagdadaanan mo bilang content creator ngayon. Alam mo ba kung saan yan? Ginawa ko din noon ang ginagawa ng iba, ang sumunod ng sumunod sa mga naglalakihang content creator dahil umaasa ako na darating yung oras na mapapansin nila ako para maipakilala at maipromote at umangat na rin ang aking pagko-content. Ikaw nanonood nito, hanggang ngayon ba ganito din ba ang nagagawa mo at umaasa ka din ba na maiangat nila ang pagiging content creator mo? Hanggang sa napaisip ako, paano ba sila nakarating ang naabot nila? Naisip ko din na mas aangat siguro ako kung gagawin ko din ang ginawa ng iba, ang bumayad, ang may promote. Pero bago pa man mangyari yon, mabuti na lang, may ilan mga content creator akong napanood. Sa totoo lang, silang mga napanood ko, sila yung mga hindi matataas ang bilang ng mga followers. Pero sa mga nabitawan nilang mga salita, talagang may laman at alam kong pinag-isipan nila ang bawat bibitawan. Kahit di nila direktang sabihin, ang ibig sabihin ng mga content nila ay huwag tayo mag-focus sa pagpapaangat ng ibang mga content creator para lang maiangat natin ang ating sarili sa pagiging content creator. Di ako nagdalawang isip. Pinanood ko ang mga content ng mga gumagawa ng mga paangat at ang mga content ng ilang mga content creator na nakita ko. Alam mo ba, nakita ko sa mga content nila na gumagawa ng mga paangat na proseso at ang mga against naman sa gawain ito, pareho silang ang daming content. Pareho silang napakaraming nagawang video at yung mga gumagawa ng mga paangat ay kahit minsan hindi nagawang makiusap sa kapwa content creator para sila ay iangat. Dahil sa content nila, sila talaga ay umaangat. Kaya ginawa ko, gumawa ako ng mga content. Umiwas na ako sa mga napapanood ko na ang sarap sa pakiramdam na marinig na tulong-tulong, pero tumatagal ang mga panahon, andun pa rin ako sa kinalalagyan ko na hindi talaga ako umaangat. May paraan naman talaga para makatulong sa mga nagsisimula pa lang, pero hindi sapat yon. Ngayon idol, nang nakagawa ako ng mga content, sa totoo lang, di pa tumataas ang bilang ng followers ko, ang dami na agad mga basher, na pakiramdam ko parang ayoko na. Nababash ako, siguro dahil hindi naman talaga ako mahusay magpaliwanag. Alam mo ba na yung mga content mo na para makatulong pero ang comment bubulihin ka? Pero di ako sumuko, inaamin ko, ginaya ko ang galawan ng ibang content creator, mga content creator na talagang nalaman ko na magiging dahilan para magtagumpay ako. Alam ko hindi madali, Pero nakita ko, doon sila umangat at nakilala. Simpleng pakinggan pero hindi madali panindigan. At sa kanila ako nagkaroon ng magandang resulta. Kaya salamat sa inyo, mga content creator, na nasa tamang paraan kung paano talaga maging isang content creator. Hindi ko man masabing tagumpay na ako, pero nagkaroon ako ng magandang resulta dahil napakinggan ko sila na mag-focus ako sa content ko para magkaroon ng resulta. Ikaw, idol, pag-isipan mong mabuti, saan ka ba nakapokus bilang isang content creator?